Hello, te.
Ang kapangyarihan ng social media.
Anong tinda nyo?
Budol is real, ika nga nila.
Chicharon baka?
Dito, napasugod ako sa Quiapo para puntahan at tikman guluhan, sobrang trending at talaga namang nagba-viral na money back guarantee ni Kuya AJ.
So ito po yan. Magkano yan? 50 ang order. Ikaw po nagluto niyan? Wow.
At grabe naman talaga ito ng napakaraming tao.
So homemade yan, homemade. Gano'n ka nakatagal nagtinda ng chicharon ng baka?
Authentic na chicken biryani.
Tagal na po.
Dahil nga sa dagsa ng tao,
Parang ikaw lang isa nagtinda ng ano, chicharon baka dito sa Quiapo.
na talaga.
Magkano magpinsan?
So ito na po siya. Crispy crispy.
Nasa babayaran ha.
Ma'am, yung mac and cheese, magkano?
Kwenta.
50 din.
Napakasarap.
Ilang ulam yan, ya?
Ulam na. Oo, oh, be. Kuha tayo ng
Lang, ya. Dito kami sa Quiapo eh.
Tingin pelpel 7.
Diyan na. Oo, ya. Oo, nag-orange na, ya.
Kwenta, kwenta.
Ganda, ya.
Ayan, 50 lang yan ha. Panalo ka dyan. Mainit pa.
Ano, ya?
Grabe, daming display dito guys, mga pagkain. Gaya ng mac and cheese, kakanin.
50 lang, sir.
Dito lang po to sa Quiapo guys.
Ka pa.
Siopaw! Siopaw, oh, siopaw, siopaw! Shaolin siopaw!
Kuya, anong palaman ng siopaw mo?
Chicken.
Chicken, itong puti.
Asado.
Asado, itong yellow.
Parehas lang yan.
Patikim na isa-isa lang. Ikaw lang po naggawa nito. Wow, grabe. Sipag ah. Gano'n ka nakatagal nagtinda ng siopaw?
Bago lang ito, ano, mga 2 linggo.
2 linggo pa. Sali na rin yung yelo. Yun.
Ayan sauce ya, lagyan mo ng sauce ya. Ano?
Yan, may sauce pa. Anong sauce yan, kuya?
Teriyaki sauce ya.
Teriyaki? Teriyaki sauce. Wow, sarap to ah. Yun. Ito na oh. Sulit yung palaman. Wow, ang sarap.
Fruit salad! Malamig!
Hello te, anong paninda niyo te?
Fruit salad!
Fruit salad?
May 20 po, may 30.
May 20, may 30. Yan, pabili nga te.
Magkano? Ito 20, ito 30.
Ayan po ang 20. Ito ang 30. Sige, 30 na lang te. Ikaw lang po ang gumagawa ng salad yan te?
Opo.
Wow.
Halo-halong prutas po yan.
Ah, nandun lahat yung prutas na yan. Gaano ka nakatagal nagtinda ng fruit salad te?
2 taon na po.
2 taon na. Tagal na rin oh. So ito po ang 30 pesos. Grabe, overload oh. Fruit salad ni ate dito sa Quiapo. 30 pesos, punong-puno, overload. Oh. Kuya, anong bagay yan kuya? Baka or baboy?
Baboy.
Baboy.
Ilan nalagay mo dito, Ke? Ke, ilan nalagay mo, Ke? Ilan nalagay mo? Luto na yan, kuya. Luto na. Magkano ang serving, kuya? Magkano ang serving?
20, 50, 100.
20, 50, 100. Ito ba yung baga ng mama mo? Ah, ito pala. Haba ng pila dito guys sa baga ng mama mo dito sa Quiapo. Uy, shout out! Hello, te. Anong tindahan nyo, te?
Mangga.
Mangga. Anong klaseng mangga yan, te?
Indian mango.
Indian mango. May papasarap dyan sa mangga nyo, te?
Bagoong.
Bagoong. Saan? Yan, wow. Yan po ang bagoong. Ikaw lang po ang gumagawa nyo to, te?
Ah.
Oh, homemade lang. Sariling gawa lang. Magkano ang mangga nyo, te?
10.
10 lang? Grabe ang mura, no? Ah, 10 to. Grabe, ang daming laman, no? Hindi kayo nalulugi nito, te?
Hindi naman.
Hindi naman. Palagay ako ng bagoong, te. Yun, no? Yun. So, ito na po siya, guys. 10 piso lang. Mangga ni nanay dito sa Quiapo. At may bagoong. Sariling gawa niya ang bagoong. Grabe, ang mura, guys, oh.